And guys, siya po si Mochi. Isa po siyang cat. Crossbreed ng British Shorthair tsaka ng native na pusa lang. Buntis siya, guys. Pinilit nila talaga ako na gupitan siya kahit bawal siyang gupitan kasi ano siya, may baby. Pero yun nga, gusto nila, may consent naman nila. Sila naman ang may gusto. Wala tayo nagawa kundi groom na lang siya. Pero siya naman guys, napakabait na pusa naman guys. Napakabait niya na pusa eh. Ang bait niya ni ginarom ni kuya eh. No, Mochi no. Ang bait niya ni Mochi eh. Ang bait niya, ginarom niya ni kuya. Ang bait-bait niyan eh. Bait yan eh. Kahit may baby na yan, oh, ayun, oh, may baby na po yan siya. May baby, buntis po siya, buntis guys. Ayun oh, ang taba ng ano niya guys. Oh, buntis siya guys. Pero ginorom natin siya guys. Ginorom ko siya pero alalay lang naman ako guys. Hindi ko naman siya inano, minadali. Kasi nga buntis siya, bawal, kung tutusin bawal siya may stress. Pero kasi dahil mabait naman siya at behave, nagawa naman natin siya ng maayos at hindi siya nahirapan. Hindi.